Hello guys. So sa inyo nakita ngayon guys, ito yung hub ng motor guys. So ito, nabuak, nabuak na yung kaniyang lag-, lagyan ng bearing guys. Tingnan nyo guys, oh. So sa, sa may mga motor dyan guys, no, na nakaranas ng ganito yung kanilang mga hub, huwag niyo muna itapon guys. Tingnan niyo muna tong video ko para, para naman, para naman makatulong din kahit konti lang guys, no. So sa nakita nyo guys, no, uh, masasabi natin talagang damage na talaga yung hub na yan. So isi-share ko to sa inyo para naman mapakinabangan pa natin yung mga hub. Kung may hub kayo na ganito guys, so pumunta lang kayo sa pinakamalapit na machine shop sa inyong lugar at ito ang gagawin natin. So, ito ngayon, imamasin natin to. So itong hub na to ay single bearing lang. So yung kanyang lalagyan ng bearing na single bearing ay nabasag na, nabuak, nabuak sa Bisaya. So ang gagawin natin ngayon ay masin natin yung sa ilalim na banda. Ito, tingnan nyo yan guys. So lagyan natin ng isang bearing dyan sa ilalim. So bale, ang tawag sa amin dito sa machine shop guys, i-double bearing. Oo. Double bearing ang tawag dyan. So yung sa original niya na lalagyan ng bearing, lalagyan pa rin niya ng bearing, pero may idadagdag na tayo na isa sa ilalim. O yan, o yan, yan nasa ilalim na yan. So sa ganito kasing paraan guys, no, medyo makakatipid tayo sa gastusin. Oo, lalo na sa hirap ng buhay ngayon. Kasi ang mababayad ni-, ninyo, niyo dito sa machine shop, two hundred pesos lang or two fifty. Samantalang kung bumili kayo ng bago guys, bumili kayo ng hub, bumili kayo ng rim, magpa-align pa kayo, gagasto kayo, gagastos kayo ng halos dalawang libo dyan. So mas makatipid tayo dito kasi gasto, gagastos lang kayo ng two fifty lang. O magagamit niyo pa ulit yung hub niyo. So kaya ko isi-share to guys, no, para makatulong din kahit konti lang, no. Lalo na ngayon guys na panahon ng kahirapan. So kahit ako nga guys, no, nahirapan ako guys eh. Nahirapan na kasi akong magtagalog kasi hindi ako sanay. So baka pwedeng mag-Bisaya na lang ako nito. Kay mahirapan man ako god guys.
So mao na ni ron guys. So Bisaya na lang siguro ta guys, no. So karon magturno na ta guys, no. So kini nga hub, no, ato ni sukdan. Ah, haom lang gyud sa bearing pud niya, sitting-sitting lang. So kining nakita ninyo nga nagsinaw na guys, mo ni siya. Sitting ra gyud na sa bearing diha para diha na mo dapat ang bago nga bearing. Okay. So magtorno na ta guys.
So mao ni siya guys, oh. So ato lang kita orag bearing guys, no. So fit gyud kayong bearing niya. Sitting kay siya, oh. Zero zero gyud siya guys. Uh, pinahot gyud na siya guys. Mao na sitting gyud sa bearing. So pwede na nato na siya gamiton otro guys. Uh, pwede naman siya mabutang og bearing. Kato yung buak ka bearing, okay ra to siya, di na to kuhaon. Ang importante nga matawran siya og bago nga bearing. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe guys ha, sa ating YouTube channel guys. So bilang konting suporta na rin guys sa ating channel. So maraming salamat mga guys. Thanks for watching and God bless.